Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega. Dahil live naming ihahatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako, si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Asahan ng mas komportable at mas maraming oportunidad para sa mga nasa probinsya ng Cebu, Bohol, Dumaguete at Siargao. Yan ay matapos na pirmahan sa Malacañang ang 5 bagong proyektong transportasyon na formal na sinaksihan ni Pangulong Bongbong Marcos. Ang iba pang detalye panoorin sa report ni Rose Babiera.
Formal na sinaksihan ni Pangulong Bongbong Marcos ang paglalagda sa limang bagong proyektong pang-imprastruktura na magkakaroon ng malaking pagbabago para sa Cebu, Bohol, Dumaguete at Siargao. Sa pangunguna ng Department of Transportation, ang limang proyekto ay ang Cebu International Container Port na nagkakahalaga ng 17 bilyong piso, kung saan layo nitong masolusyonan ang congestion sa Cebu Base Port. Kabilang rin ang Cebu Bus Rapid Transit na isa sa modern bus network upang maipagkonekta ang major parts ng Cebu City. Gayon din ang Bohol-Panglao International Airport Modernization Project na nagkakahalaga naman ng 4.53 billion pesos, New Dumaguete Airport at ang New Siargao Airport. Ayon kay PBBM, ang mga proyektong ito ay magbibigay ginhawa sa paglalakbay ng mga magsasaka, turista, negosyante at residente ng mga nasabing lugar. Inaasahan na magkakaroon ng libo-libong trabaho sa mga airport na ito at positibo ang Pangulo na maaabot ng mga naturang paliparan ang global standards sa tulong ng International Finance Corporation. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Magtutulungan na ang Philippine National Police Anti-Cybercrime Group o PNP-ACG at ang social media platform na TikTok. Ito ay upang puksain na ang patuloy na paglaganap ng scam at maging ng exploitation online. Ang mga detalye alamin sa report na ito. Nagsanib puwersa ang Philippine National Police Anti-Cybercrime Group o PNP-ACG at ang social media platform na TikTok upang mapalakas pa ang paglaban sa talamak na online scams at exploitation. Ayon kay PNP-ACG PIO Police Lieutenant Wallen Arancilio, layo ng hakbang na mapabilis ang investigasyon para sa kriminal na aktibidad online. Nabatid na higit 400,000 accounts na ang naban ng TikTok dahil sa child sexual exploitations mula pa noong Enero hanggang Hunyo ngayong taon. Mariin din na pinapaalala ng PNP at TikTok sa publiko na mag-ingat sa online transaction, lalo na ang pagbili sa mga online selling sites. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Samantala, nalampasan na ng Department of Trade and Industry o DTI ang kanilang approved investment para sa taong 2024. Ayon sa kagawaran, nakikita nilang dahilan ng pagtaas ng approval pagdating sa sektor ng enerhiya. Ang iba pang detalye tinutukan ni Mili Borja.
Umabot sa halagang 1.62 trillion pesos ang mga investment na naaprubahan ng Board of Investments para sa Department of Trade and Industry ngayong taon. Lalampasan nito ang target ng DTI na 1.5 trillion pesos para sana sa 2024. Sa inilabas na pahayag ng BOI, sinabi nitong nakatanggap ng mataas na approval ang sektor ng enerhiya, partikular ang renewable energy projects na may kabuuang 1.38 trillion pesos. Ang ilan pang sektor na nakitaan ng pagtaas ay ang air at water transport na may 121.20 billion pesos, real estate activities na may 37.26 billion pesos, manufacturing na may 31.67 billion pesos, wage supply, sewerage at waste management activities na may 16.28 billion pesos. Nangako naman si Trade Secretary Cristina Roque na mas magiging committed pa ang DTI sa paglikha ng environment kung saan uunlad ang mga negosyo, mapaprioritize ang sustainability at economic opportunities na makikinabang ang lahat ng Pilipino. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Formal nang ipinakita sa publiko ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP ang mga bagong banknote na may dominasyong 500, 100 at 50 pesos. Kung ano nga ba ang bagong mukha ng ating mga salapi, tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Inilunsad na ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang bagong polymer banknotes na may denominasyong 500, 100 at 50 pesos. Sa bagong 500 pesos banknote, hindi na makikita ang larawan ni na dating Pangulong Corazon Aquino at mister nito na si dating Senator Ninoy, at sa halip ay nakalagay na ang Visayan Spotted na USA. Ayon kay Mary Ann Lim, Assistant Governor ng Currencies and Securities Production Subsector ng BSP, sumisimbolo ito sa kalinawan at pagiging matalas ng mga Pilipino. Makikita naman sa 100 pesos polymer bill ang Palawan Peacock na naglalarawan anya sa kariktan ng mga Pilipino kahit sa panahon ng krisis. Habang ang 50 pesos polymer bill ay may disenyo ng Visayan Leopard Cat na sumasagisag sa kalayaan at pagiging maliksi ng mga Pilipino. Sa kanyang talumpati, sinabi naman ni Pangulong Bongbong Marcos na ang bagong polymer banknotes ay nagpapakita ng progreso sa bagong Pilipinas bilang praktikal, makabago at pagiging malalim ang kahulugan. Ang bagong perang papel ay mailalabas ng BSP sa Lunes, December 23 sa Metro Manila. Pero limitadong bilang pa lamang ito at sa Enero 2025 pa mailalabas sa buong bansa. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, maagang pamasko naman ang natanggap ng higit sa 3,000 mga guro sa Bataan dahil sa ipinagkaloob na mga MacBook laptop ng lokal na pamahalaan sa lalawigan. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Danny Kumilang.
Tumanggap ng MacBook laptop ang 3,234 na mga guro sa Bataan na nagtuturo sa mga pampublikong paaralan, elementary at junior high school department heads nitong December 19 na ginanap ang pamamahagi sa Bataan People's Center. Ang nasabing pamamahagi ay layong mas mapataas pa ang kalidad ng edukasyon sa probinsya ng Bataan. Malaki ang maitutulong aniya nitong mga laptop upang mas mapaghusay at mapadali ang trabaho ng mga guro. Layon din nating isulong ang 100% na paggamit ng Learning Management System LMS at ibaba sa mga paaralan para magkaroon ng online database ang mga guro at magamit ng mga mag-aaral ang iba't ibang modules at learning resources, aniya ni Governor Garcia. Kasama sa nasabing programa ng pamamahagi ng MacBook laptop, itong sina Vice Governor Chris Garcia, Pusong Pinoy Party List Representative Cong Jett Desai, Department of Education, Bataan SDS Dr. Carolina Violita, Chairman on Education and First District Representative Attorney Joe Margasa at Power Mac Center CEO Lawrence Sison. Para sa MBC TV Network News, Danny Kumilang, RH37, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Magbibigay ng scholarship grant ang pamahalaang panlalawigan ng Quezon sa mga kwalipikadong residente nito na nagnanais kumuha ng kursong abogasya. Yan ay matapos lumagda sa isang Memorandum of Agreement o MOA si Quezon Governor Helen Tan at Attorney Vicente Hoyas, Dean ng College of Law ng San Pablo Colleges Incorporated. Layo ng proyektong ito ay ang pagtuon sa pagpapalakas ng akses sa hustisya para sa mga mamamayan ng Quezon at sa paghubog ng bagong henerasyon ng mga abogadong handang maglingkod sa kanilang komunidad. Sakop ng nasabing grant ay ang pagbibigay ng libreng matrikula, librong gagamitin ng mga estudyante at iba pang kanilang miscellaneous expenses. Gayunpaman, sinabi ni Governor Tan na may mga pamantayan na kailangan mapanatili ang mga mag-aaral upang maging karapat-dapat sa nasabing scholarship. Para sa DZRH TV, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa mas maayos na serbisyong medikal sa mga sundalo at maging sa kanilang mga pamilya, pinasinayaan na ang isang casualty and cancer care center sa V. Luna Medical Center sa Quezon City. Narito ang report ni Dustin Bayog.
Inaasahan ang mas maayos na serbisyong pangkalusugan sa mga sundalo at kanilang mga pamilya makaraang pasinayaan na ang bagong Bayaning Mandirigma o BBM Casualty and Cancer Care Center sa V. Luna Medical Center. Pinangunahan ni House Speaker Martin Romualdez ang inaugurasyon na magbibigay ng serbisyong medikal lalo na para sa mga pasyenteng may cancer at sa mga kailangan ng specialized casualty care. Kaugnay nito, ang lahat naman ng paying patient sa ospital noong araw ng inaugurasyon ay mapapabilang sa Zero Billing Program. Para kay Speaker Martin Romualdez, tuloy-tuloy ang pamahalaan sa pagsuporta sa mga sundalo, hindi lamang sa kanilang trabaho, kundi pati sa kalusugan at recovery. Para sa DZRH TV, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Nasungkit ng Filipino archer na si Eliezer Villarosa ang ginto sa ginanap na 2024 Taipei Archery Open Indoor World Series sa Taiwan. Para sa Balitang Sports, ihahatid yan ni Mili Borja.
Gumawa ng bagong kasaysayan ng Filipino archer na si Eliezer Villarosa matapos nitong masungkit ang kauna-unahang gintong medalya ng bansa sa barebow category sa ginanap na Archery World Indoor Series Taiwan Open. Tinalo ng tubong Tagum City, Davao del Norte ang kalabang 17 barebow archers sa men's category. Dinomina ng 44-year-old athlete ang pambato ng Chinese Taipei with 5-2 final tally sa barebow division. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. Lea Salonga, Karylle, Julie Anne San Jose at si Zia Dantes pinarangalan sa 37th Aliw Awards. Ang iba pang detalye panoorin sa report ng ating Showbiz Angel.
Bago matapos ang taon, binigyang pagkilala sa 37th Aliw Awards ang ilang personalidad na nagpamalas ng husay sa pagtatanghal. Kabilang na nga riyan si Broadway diva Lea Salonga na kinilalang Best Female Artist in a Major Concert para sa kanyang Stage, Screen, and Everything in Between. Best Lead Actress in a Music naman ang iginawad kay Karylle matapos bumida sa musical na Little Shop of Horrors. Ang trophy tinanggap ng kanyang mister at Sponge Cola frontman na si L. Yuzon. Samantala, dalawang parangal naman ang nasungkit ni Julie Anne San Jose. Ang singer-actress itinanghal na Entertainer of the Year, habang kinilala namang Best Collaboration in a Major Concert ang kanilang Julie X Stell ang Ating Tinig 2-day concert ng SB19 member na si Stell Ajero. At kabilang din sa mga nag-uwi ng parangal sa 37th Aliw Awards ang very talented na panganay ni Marian Rivera at Dingdong Dantes. Si Zia kinilala naman bilang Breakthrough Child Performer of the Year. Para sa DZRH TV, ito po ang inyong Showbiz Angel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan po ang mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Hanggang sa susunod po na episode para sa mga balitang hatid lamang ay good vibes. Kaya naman, para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.